Eto na nga po mga bossing ko, nandito kami mga bossing ko sa may parting Cavite. Eto pa mga bossing ko, itinuro lang po sa amin na magandang activity daw daw ng mga bata. Dahil ito daw po mga bossing ko, tiyak na pagpapawisan at kakabahan ang mga chikiting mga bossing ko. Ngayon po nakapila ang tatlong matatanda mga bossing, hindi na yan chikiting, matatanda na yan. <laughs> Ngayon po mga bossing, sa pangalawa sila mga bossing ko. Ayan po, first time yan ng aking mag-ama mga bossing. Pero yung si Oli, mga bossing ko, yung aking mamanugangin sana mga bossing, kaso lamang ay nawala na yung aking anak na napakagandang prinsesa ko mga bossing ko. Ayun mga bossing ko, siya yung lagi naming kasama. Kaya pa mga bossing, hindi niya first time dahil halatang sanay na sanay na siya dito. Ang aking mag-ama mga bossing ko ay kinakaba-kabahan mga bossing ko at akala ko talaga hindi nila kakayanin mga bossing. Lalo-lalo na ang aking pong bunso mga bossing yan. Pinauna na namin mga bossing ko si Oli. Tapos ito na yung aking bunso mga bossing ko. Ay talaga namang abot ang aking kaba at tawag sa mahal na Panginoon na gabayan ang aking anak mga bossing ko dahil first time na mangyayari po sa kanya ito mga bossing. Ngayon pa mga bossing, ako na may natuwa dahil kinaya po niya at hindi siya umatras mga bossing. Kaya parang proud ako sa aking anak mga bossing ko. Palakpakan po tayo dyan. Yay, yay, yay. Dahil siya po mga bossing ko ay yun nga po ay kinaya po ito mga bossing. Medyo matayog din po ito, mataas po ito mga bossing. Eto na ang pagkakataon at first time na naganap po sa kanya mga bossing. Kaya nung sinabi sa akin ni Rekomenda na pumasyal dito at tiyak na pagpapawisan ng mga chikiting ay ura-urada mga bossing kung nagpunta po kami dito mga bossing. Winaze lang po namin ito mga bossing ko at ang dinala kami ng Waze mga bossing ko sa liblib mga bossing at akala namin walang katapusan na kalsada mga bossing at akala namin ay narong turn na kami mga bossing ko dahil talaga naman liblib dito sa Cavite itong lugar na ito mga bossing ko. Ewan ko lamang dahil first time namin na nagpunta kaya ganun ang aking pakiramdam mga bossing. Yan, uurong na sana kami dahil parang walang katapusan ng pagdadrive mga bossing. Ngayon pa mga bossing, ayan na yung aking anak. Talaga namang sobra-sobra at hanep-hanep ang kabog ng aking dibdib mga bossing ko. Ako ay, uh, pero huwag kayong mag-alala dyan mga bossing kasi ang daming mga bantay dyan mga bossing. May nag-aabang din na lalaki sa taas mga bossing ko at meron din kawit siya sa may bewang po niya in case na siya po ay uh, biglang nahulog, dumulas ang paa, eh hindi naman po siya mahuhulog mga bossing. Yan, may nag-aabang na lalaki dyan sa taas mga bossing ko at ina-assist din ang aking pong anak mga bossing. Marami naman nag-a-assist kagaya ng tatlong yan mga bossing, yung dalawang yan.
Tsaka yung nasa taas. At syempre pangatlo or pang-apat itong aking mister mga bossing yan. Sa mister ko ako hindi kinakabahan dahil matanda na yan. Alam kong kayang-kaya niya yan. Yung sa aking bunso dahil first time ito mga bossing ko na nakaakyat siya po doon mga bossing. Sa una'y kinakabahan pero nung ending nandun na sila, picture-picture sila sa taas. Hindi na po siya kinakabahan mga bossing. Tapos sa pagbaba, doon lang tayo medyo kinabog din mga bossing ko dahil gusto niya sa hagdanan na lang dito sa gawing kaliwa may hagdanan. Kapag hindi talaga kinaya dito sa lubid mga bossing ko. May technique daw po, parang itutulak mo yung sarili mo, patalon-talon ka dito sa mismong kahoy na kawayan mga bossing. Ayan po mga bossing yan. Di alam na anak ko kung saan dadaan dahil nakita niya medyo malaki yung butas, yung mismong nasa taas na yun mga bossing ko. Pero na nandun na siya, ina-assist naman siya ng Kuya Oli po niya at nung lalaki doon sa taas. Yun, wala na rin po ang kanya pong kaba mga bossing. Ako po'y waiting dito sa baba at ako'y duwag din mga bossing, dusong din po ako pagdating po dyan. Dahil pagdating nga mga bossing ko doon sa hanging bridge na pagkahaba-haba at pagkatapos sa gitna mga bossing ko ay may salamin pa mga bossing, Diyos ko po. Lalo akong nalula ay talagang hindi ako tumuloy kahit ako'y nagbayad ng two hundred ay hindi po ako tumuloy dahil talagang ako'y nalulula at first time din po sa akin na nangyari po yon mga bossing. Yan, ina-assist naman siya ng Kuya Oli po yan dyan. Sa una daw po ay uh, medyo talaga nakakakaba. Yan yung mister ko mga bossing ko. Hindi ko to inaalala dahil alam ko kayang-kaya po niyan. At uh, yan naman po mga bossing, kahit payat po yan mga bossing ko dahil maalaga talaga yan sa katawan po niya. Yan po ay wala namang karamdaman. Kumbaga yung diabetes po niya mga bossing ko ay nasa boundary lang at ngayon ay normal na po mga bossing. Yan, kaya yan po'y gaganyan-ganyan. Akala niyo po'y payat pero malusog po yan mga bossing. Wala po siyang karamdaman na kahit ano mga bossing ko. Malakas ang pangangatawan po niyan mga bossing at malaki rin ang tenga po niyan. Mahaba ang kanyang buhay mga bossing. May sapusa po yan mga bossing ko. Siyam ang buhay po niyan or walo mga bossing. Yan po mga bossing. Kaya hindi ako kinakabahan po dyan dahil alam kong kayang-kaya naman po niya ang sarili po niya. Yung sa aking bunso ay medyo ako kinabahan mga bossing ko at talagang abot-abot ang aking panalangin na kayanin po niya kasi first time po. Medyo matayog din po ito mga bossing. Ka- kahit ako'y pilitin mo at bayaran mo ako, ako hindi po lalarga dito at ako'y dusong sa matataas mga bossing. Hindi ako maano sa mga matataas kaya pagdating dyan na kumukuha lang talaga ako ng video or ng picture mga bossing. Hindi talaga ninyo ako mapipilit na umakyat sa taas dahil ako ay takot sa matataas. Kaya lugi nga po sa akin mga bossing ko kung ako po'y magpupuntang Enchanted dahil wala po ako nasasakyan kundi Ferris wheel lamang po mga bossing ko. Hanggang Ferris wheel lang po tayo mga bossing. <laughs> Ngayon po mga bossing, ayan, makita niyo po nakahiga pa si Oli sa taas. Walang katakot-takot mga bossing. Sanay na sanay na po siya. Yan ang kagandahan ng mga taong gala mga bossing. Kape, kami po kasi mga bossing ko ngayon lang po nakakagala-gala at naglilibang-libang.
Para po makaiwas kalungkutan at lagi ko rin naaalala si Joeline. Pero si Joeline mga bossing ko, napakaraming plano at gusto nga din po niya na maggala po kami pagtapos po ng kanyang uh, exam mga bossing ko. Parang meron silang tinatapos na sa kanilang school noon mga bossing. Kaso nga lang po mga bossing ko, hindi inabot mga bossing ko dahil yun nga po mga bossing ko ang naganap. Alam niyo naman po kung ano ang naganap mga bossing. Yan po mga bossing ko, inilili, nililibang ko ang aking mag-ama para po sila ay uh, uh, hindi malungkot <laughs> tayo, mister ko. <laughs> Ako'y napatawa na pinapanood ko tong video habang ako ay nagbo-voice over dahil nasa upuan na eh, ang mister ko ay nakaupo pa rin. Ayan, nakita niyo po yung pagbaba po niya parang, parang sira ulo. <laughs> Ayan. Ngayon pa mga bossing, eto, medyo patagalan po dito sa aking anak na bunso dahil talagang parang hindi niya daw po kaya dahil mataas-taas po ito mga bossing, matayog. Ayan, dahil first time niya itong mangyari sa kanya ay talaga namang natatakot po siya. Parang pinipili pa nga po niya na maghagdanan na lamang po mga bossing ko. Yan pa mga bossing ko, sobrang tuwa ko naman dahil talaga nilaksan ng loob po niya. Nadaan po siya ng mga lalaking yon sa kumbinsi, kinumbinsi po siya at tinuturuan siya kung paano gagawin. At uh, kakapit daw po, wag lang hihigpitan yun doon sa may ano. Ayun, tinuturo ng anak ko, gusto daw po niya sa hagdanan na lamang kasi talagang matayog po ito mga bossing ko. Uh, nakita ko naman safe po siya kaya po hinayaan ko kasi bukod doon sa may hawak po siya mga bossing ko, meron din pong lubid doon sa may bewang niya at may hook na nakahook po sa kanyang bewang na in case po na siya po ibibitaw ay hindi rin siya mahuhulog dahil maghahang po siya doon at merong mag-a-assist na lalaki sa taas mga bossing ko ng lubid mga bossing. Ngayon pa mga bossing, ayan na. Kinakabahan ako sa anak ko dahil parang hindi niya po, ano, parang kinakabahan din po siya mga bossing ko, parang hindi niya kakayanin. Pero alam niyo po ba mga bossing ko, lahat na ng santo ay aking tinawag. Maya-maya mga bossing ko, kakayanin na po niya yan. Tingnan niyo po dyan, na hanap lang po siya ng lakas ng loob mga bossing. Yan, medyo mataas-taas po talaga ito. Pero yung isa, yung pinakamataas, medyo ako mismo nagsabi, anak, huwag ka muna doon, dito ka muna sa pangalawa. Huwag mo muna agad anuhin yung pinakamataas dahil baka hindi mo lalo kayanin. Ayan, dahil talagang matarik po siya mga bossing, napakataas. Yan pa mga bossing, kinukumbinsi siya ng mga lalaki po dyan. Tapos ang ending, nakumbinsi rin po siya dyan. At nung nakababa na siya, ay parang ako'y nabunutan ng tinik mga bossing at ako'y todo pasasalamat. At nakababa ng ayos yung anak ko mga bossing. Natutuwa naman ako kasi first time po na nangyari po sa kanya po yan. Yan, maraming nag-aantabay po sa kanya. Yan, mga nagtingala at nag-a-assist po sa amin mga bossing. Habang si Oli, pagmasdan niyo po doon, pa-text-text na lamang. Sanay na sanay doon sa taas, nakahiga pa mga bossing. Ayan yung aking anak mga bossing ko.
Ayan, ang technique po dyan, wag di masyadong mahigpit daw po ang ano para makababa ka agad ng maayos. Wag masyadong mahigpit, wag rin masyadong maluwag dahil duwadaus-dos kayo kaagad sa baba mga bossing. Yan, saktong-sakto ang anak ko ginawa niya, marahan-marahan lamang. At yun nga po sa awa ng Diyos ay nakababa din naman po siya mga bossing. Yan, nakakatuwa. Yan. <laughs> Talaga namang proud na proud ako dahil kinaya po niya kahit ganong kataas. Mas matapang siya kaysa sa akin kasi ako medyo dusong po ako sa ganyan mga bossing. Yan, ang next naman ay si Kuya Oli po niya mga bossing ko. Sa may parting Cavite ito, maraming mga activities na pwedeng magawa ng mga bata. Kaso lamang po mga bossing ko ay hindi pa rin siya ganon katapos. Parang merong mga, yung mga hanging, ano, parang nakahang ka na rides, mga ganon mga bossing. Maraming rides din po dito, tapos pwede kang magmotor, pwede kang magbike. Marami po siya mga bossing ko. Ayan. Ngayon, ito naman si Oli. Talagang sanay na sanay mga bossing ko. Palibasay gala ang batang ito. Ay talagang mga veterans at hindi natatakot sa mga matataas mga bossing yan. Tingnan niyo po, smooth na smooth. Sanay na sanay siya. Pinapadyak-padyakan niya pa yung mismong ano oh. Ayan oh. Kaya mabilis po siyang nakakababa kasi ganun pala ang technique po doon mga bossing. Punta po kayo dito mga bossing, tiyak na mag-i-enjoy po kayo.